Hi, good morning guys! Welcome to another vlog. It's ngayon, May 2, 2016. Guys, anong oras na? Alas 11 na ng tanghali. Ito, patulog-tulog pa din ako. Yan, pwede ako makapalakas ng boses ngayon. Kasi yung kasama ko dito at saka yung doon sa kabilang kwarto. Yan, pumunta ng Tokyo, nagala. Doon natulog. Yan, parang pumuti nga ako ngayon guys. Kasi ang ganda ng lighting ko. Ng lighting, set up ng light. Kasi yun, alas 11 na at ang lakas na ng init ng araw. Nag-reflex din sa windows namin. Saka may kurtina, kaya yun. Pakaganda ng liwanag. <laughs> Itong mangyari guys pag walang trabaho. Hanggat anong oras na pahiga-higa pa din. Guys, ang taas na ng buhok ko. Nangangailangan na ito ng tinatawag na haircut. Magtupi muna ako ng damit ko. Pre, yung maganda pagkatrabaho, yung walang pahak. Yung gagwapo ako.
Hi guys! Yan na po bagong itsura ko. Ito lang yung haircut ko kasi medyo mainit na kasi yung paligid eh. Mainit pag mataas yung buhok. Pero grabe, halos umabot ng isang oras yung paggugupit ko. Ang hirap maggupit sa sarili.